What's up mga idol? Good morning. Ako na nang natestingan mga idol, pero ang badya mga idol. Pero ang problema mga idol, kay dili mo siga ang signal light mga idol. Akong i-troubleshoot ni mga idol. Mga idol. Ito. Ito mga idol. Itong yabi eh, mga idol, i-on ko mga idol ah. Oh, may display mga idol, pero og mag-signal ka mga idol, wala, walang, walang ilaw. Oh, wala. Troubleshoot tayo dito mga idol. Ah, tingnan natin. Natin sa ilalim. Walang fuse isa mga idol. Kasi tinanggal ko yan. Oh, tingnan mo, walang fuse yan kasi kinuha ko kanina. Kapag lagyan mo yan, puputok. Ito ang sampol oh. Nag-jumper na lang ako dyan. Oh, focus oh. Kamera, tingnan mo. Ah, hirap mag-video ng ano, sara. Tayo lang. Oh. Puputok mga idol. Hmm, pumutok. Nag-jumper naman tayo mga idol. Kasi pinutok niya oh. Focus video. Jumper na mga idol oh. Puputok din ito. Kapag pinasok mo doon sa ano, sakit ng fuse. Klaro sa kamera kasi hawak-hawak ka pa. Ito mga idol, kasama to sa signal light. Taklo ko, may display idol oh. Pero signal light lang ang diferensya eh. Hindi yung light, walang serbato. Ito lagayan sa main fuse mga idol oh. Puputok din yan kapag mas short doon. May shortage doon. Nawala yung takip sa ilalim mga idol, sa ilalim yung guide niya mga idol. Itong fuse mga idol, itong fuse na to, signal at saka serbato at saka tatlong yung knife niya to, tatlong tatlo ang kanyang paandarin, paganahin, wiper, bato, signal light. Troubleshoot tayo dito sa wiper mga idol. Itong wire na to, may sakit to dito. Talagay.
Tingnan natin sa ilalim ang sakit. Mga harness na yan, inisa-isa ko na yan pag ano, pag anong Tagalog sa hulbot, hulbot, hinulbot, hinugot, ah, hinugot pala. Oh. Hinugot ko yan, isa-isa. Ang wiper na lang may hindi ko nahugot. Ito, yung pula oh. Kita mo, hugutin ko yan. Hugutin ko yan, tara. Kita ang wiper na yan. Oh, hugot na. Tapos na. Ito na to mga idol. Ipapasok ko na dito mga idol ha. Tingnan natin kung umilaw bang signal light. Hindi ba to siya puputok? Hindi ba siya puputok? Karon mga idol, tapos ko nang pinasok ang fuse. Testing na tayo mga idol. Unang yabi. Oh, display na mga idol. Meron display oh. Tingnan, unang yabi. Oh. Tingnan mo mga idol oh. Oh, umilaw na. Kanina wala. Umilaw na mga idol. Umilaw. Yan. So right. Left, right. Yun lang ang problema mga idol. Basic. Oh, hazard mga idol. Oh. Dashboard. At tingnan natin. Ayos. Umilaw na lahat mga idol. Laman ko ng mga sira niya idol. Ito pala oh, wiper. Wiper ang sira mga idol. Ibalik mo yung sakit nandoon. Puputok ang please like and subscribe mga idol.